Ayan guys, magpapalit tayo ng isang mags na maganda at MUX na sasakyan. Dalawa po yan, dalawa. Yan. Sa tingin ko guys, ang lapad dito, parang offset to or reverse mounting. Tara, gawin natin.
Bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat po sa mga new followers, old followers, top fan, rising top fan, sa mga nag-share ng aking upload. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta. Dumako na nga po tayo dito mga kagulong sa ating gagawin. Ito po ay isang mags ng MUX mga idol. Ang ganda po ng mags na ito. Sa tingin ko mga idol, dito po tayo magtatanggal nito dahil manipis dito. Tingnan na muna natin dito mga idol yung pinaka diameter dito ng kanyang mags sa ibabaw. Kung mapapansin nyo mga idol, napakalapad po rito. Ano po? Yan, ang lapad oh. Ibig sabihin po talaga nito, confirm na natin po mga idol, sa ilalim po tayo magbabaklas. Sa mga bagong tireman, especially sa hindi pa po nakaka-encounter ng mga ganitong mags, ay suriin po natin ng maayos ang mga ginagawa natin na mga gulong or mags man. Shoutout din po sa mga veterano, alam naman nila po ito kung paano nila gawin. Ang sa akin lang, para ma-aware po natin yung mga bagong tireman natin na nagsisimula sa pagiging isang tireman mga kagulong. I-make sure po lagi natin mga kagulong na ang ating ginagawa ay nagiging maayos at pulido. Nung ako'y nag-uumpisa mga kagulong, bago ako bitawan ng isang trainer, alam ko na po itong gawin. Kaya nga po sabi sa akin, nagkakamali. Opo, nagkakamali po tayo. Bilang isang baguhan mga kagulong, dapat may trainer tayo na umaalalay. Hindi lang basta-basta po tayo nagtatanggal ng gulong, alam na natin. Marami kasing case ng mga mags na hindi natin pa alam. Meron sa likod, meron sa ibabaw, at meron din universal na tinatawag na mags mga kagulong. Kung mapapansin nyo, ito po ang pinaka-diameter niya, ang lalim sa
Dito sa ibabaw, ang lawak, tas dito lumiit. Ibig sabihin, reverse mounting or tinatawag na offset, sa ilalim po yan. Sa ilalim po. Yan lagi po natin tatandaan yung diameter niya rito. Tsaka dito. Dito tayo magtatanggal, tsaka mag-i-install.
Sa mga bagong tireman dyan or nag-uumpisa or balak magbaklas ng mga ganitong gulong, malaking tulong po ito para sa inyo. Lagi niyong pakakatandaan mga kagulong yung pinaka-diameter ng mga mags sa bawat kantuhan niya or yung mga edge or yung pinaka-diameter ng mga labi ng mags natin na tinatanggal. Sana mga kagulong nakatulong ito lalong-lalo na po sa mga bagong tireman at sa mga nag-uumpisa pa lamang. Tuluyan na nga natin to mga kagulong na i-install. Kung saan po tayo nagtanggal ng gulong, doon din po tayo mag-i-install. Yung may nagtrending po kasi sa akin na 2 million views, ito po yung ganitong mga case na nag-install po siya sa ibabaw. Hindi naman po para sa ibabaw ang kanyang kinakabit na gulong. Kagaya nito, pang ilalim, reverse mounting or offset. Paulit-ulit po ito mga kagulong para maunawaan po ng mga viewers natin at sa mga hindi pa po nakakaalam. At tuluyan na nga po natin ito mga kagulong na install. Ang gagamitin naman natin.
Yan guys, wala tayong air blaster ano. Kung may air blaster tayo, hindi na sana tayo magagasolina. Remedyo lang talaga natin sa mga ganito, lagyan natin ng gas or gasolina guys. Maganda talaga yung may air blaster. Hindi ko naman po suggest na gawin nyo ito. Ang sa akin lang ay ito ang pinagbabawal na teknik. Hindi lang naman akong gumagawa nito, marami. Kaya sabi ng ating mga followers na personal natin nakakausap, marunong ba daw tayo maglagay ng gasolina sa gulong na hinahanginan? Ito po, sa hindi pa po nakakapanood ng mga ganitong tricks. Hindi naman tricks kasi ito. Kaya ginaganito to guys, para yung gasolina makahigop dito sa ibabaw, paloob. Sasabayan natin ito ng salubong ng air compressor. Ganun lang kasimple. Kaya guys, pag hindi nyo kabisado yung paggagas, malaking possible din po sumabog yung gulong. Ano po, kailangan katamtaman, tansyado yung paglalagay natin ng gasolina. Once na masobrahan naman po yan, pwedeng sumabog yung ating gulong. Kaya aware din tayo sa paglalagay ng gas. Eh wala tayong tire blaster para magawa natin ng solusyon, mahanginan, ganun ang diskarte. Pag wala kang air blaster, o yun ang gawin mo. Pero kung may air blaster ka naman, why not? Madali pa ang trabaho, di ba? English yun ah, why not ah? <laughs> Why not? Ba't makunat? <laughs>